Hindi maintindihan ang lungkot na nararamdaman sa kadahilanang ako'y iyong nilisan at iniwang luhaan. Puso'y nababalot ng sakit at pighati at patuloy pa rin ang pagdaloy ng mga luhang hindi ko kayang ikubli. Sarili ay di makampante at gustong malaman kung sa akin nga ba ay may mali. Bakit mas pinili mo pang manatili kung lilisanin mo lang naman ako sa huli? Napagtanto ko na sana hindi na ako naniwala nung una, na sana mas pinili ko na lang na ako'y mag-isa sapagkat pagmamahal mo'y naglikha lamang ng mga luha. Wala na akong magagawa. Sadyang mga alaala na lamang ang siyang natitira. Wala na yung tahanan na binuo nating magkasama at puso'y durog na durog na ng sobra. Sarili ay patuloy na nakakulong sa mga rehas, kung saan kalungkutan ang siyang aking dinanas. Isipan ay nalilito dahil sa pagkakabilanggo ng puso sapagkat ang akala kong ikaw at ako ay hanggang dulo. Kaya heto, ako'y umaasa, sana, sarili ko'y maisasalba upang tuluyang maging buo.